Aries, ang araw na ito ay nag-aalok ng pagkakataon upang pag-isipan ang iyong emosyonal na kalagayan. Ang kulay white ay magbibigay sa iyo ng linaw ng isipan at kapayapaan sa iyong puso. Ang number 6 ay sumisimbolo ng pagkakasundo sa pamilya at relasyon, habang ang number 20 ay maaaring magdala ng magandang balita na may kaugnayan sa iyong tahanan o personal na buhay. Taurus, ayon sa gabay ng kalikasan, ito ay isang araw upang ipakita ang iyong kakayahan at lakas ng loob. Ang kulay gold ay magdadala ng karisma at tiwala sa sarili, natutulong sa iyong pakikitungo sa ibang tao. Ang number 1 ay sumisimbolo ng pamumuno, habang ang number 19 ay maaaring magdala ng positibong oportunidad sa larangan ng trabaho o negosyo. Gemini, ngayong araw, maaaring mas maging epektibo ka sa mga gawaing nangangailangan ng detalye at organisasyon. Ang kulay brown ay magpapalakas ng iyong focus at dedikasyon sa iyong mga responsibilidad. Ang number 4 ay tanda ng katatagan, habang ang number 16 ay maaaring magdala ng swerte sa aspeto ng trabaho o personal na proyekto. Cancer, ang araw na ito ay maaaring magdala ng pagkakataon para sa mas balanseng pananaw sa buhay. Ang kulay pink ay sumisimbolo ng pagmamahal at pagkakasundo, na maaaring makatulong sa iyong mga relasyon. Ang number 7 ay tanda ng malalim na pag-unawa, at ang number 12 ay maaaring magbigay ng inspirasyon sa iyong mga plano. Leo, ayon sa gabay ng kalikasan, ito ay isang araw upang mas maging determinado sa iyong mga layunin. Ang kulay red ay magpapalakas ng iyong tapang at lakas ng loob. Ang number 9 ay tanda ng transformation o pagbabago, habang ang number 21 ay maaaring magdala ng swerte sa aspeto ng karera o personal na buhay. Virgo, ngayong araw, ang pagiging bukas sa bagong kaalaman at karanasan ay magbibigay sa iyo ng positibong resulta. Ang kulay orange ay magdadala ng sigla at optimismo, natutulong sa iyo sa iyong mga ginagawa. Ang number 11 ay nagdadala ng inspirasyon, habang ang number 25 ay maaaring magdala ng swerte sa iyong mga plano.
Libra, ang araw na ito ay maaaring magbigay sa iyo ng pagkakataon upang mas mapatatag ang iyong mga plano sa buhay. Ang kulay gray ay sumisimbolo ng pagiging praktikal at matatag, na makakatulong sa iyong mga desisyon. Ang number 10 ay tanda ng disiplina, habang ang number 23 ay maaaring magdala ng swerte sa larangan ng negosyo o pinansyal na aspeto. Scorpio, ngayong araw, maaaring mas lumakas ang iyong kakayahang makipag-ugnayan sa iba at ipahayag ang iyong mga ideya. Ang kulay turquoise ay magdadala ng inspirasyon at kasayahan sa iyong araw. Ang number 13 ay nagdadala ng pagbabago, habang ang number 28 ay maaaring magbigay ng swerte sa mga oportunidad na maaaring dumating. Sagittarius, ayon sa gabay ng kalikasan, ito ay isang araw upang pahalagahan ang iyong emosyonal na koneksyon sa iba. Ang kulay purple ay sumisimbolo ng espiritualidad at malalim na pangunawa, na maaaring makatulong sa iyong mga personal na relasyon. Ang number 2 ay tanda ng balanseng relasyon, habang ang number 30 ay maaaring magdala ng positibong enerhiya sa iyong mga plano.
Capricorn. Ang enerhiya ng araw na ito ay maaaring magbigay sa iyo ng bagong sigla upang harapin ang mga hamon. Sa tulong ng gabay ng kalikasan, mas mapapalakas mo ang iyong determinasyon. Ang kulay blue ay magdadala sa iyo ng malinaw na direksyon sa mga desisyong kailangan mong gawin, habang ang number 3 ay sumisimbolo ng balanseng pagpapasya. Gayun din, ang number 17 ay maaaring magdala ng swerte sa aspeto ng trabaho o negosyo.
Aquarius, ayon sa gabay ng kalikasan, ang iyong tiyaga at pagsusumikap ay magbibigay ng positibong resulta sa iyong gawain ngayong araw. Ang kulay green ay magpapalakas ng iyong kumpiyansa at magbibigay ng positibong enerhiya sa iyong pakikitungo sa iba. Ang number 8 ay tanda ng kasaganaan, at ang number 22 ay magdadala ng proteksyon at gabay sa iyong mga plano. Pisces, ang araw na ito ay maaaring magdala ng mga bagong oportunidad para sa iyo. Ayon sa gabay ng kalikasan, maging bukas sa mga posibilidad at huwag mag-atubiling gamitin ang iyong talino sa paggawa ng mahahalagang desisyon. Ang kulay yellow ay sumisimbolo ng kasiglahan at katalinuhan, na tutulong sa iyo upang mas mapalakas ang iyong komunikasyon. Ang number 5 ay nagdadala ng pagbabago, habang ang number 14 ay maaaring magbigay ng swerte sa iyong mga plano.